<laughs> Pag anhin ako diri no kay gisugod sugdan pa ni. Karon no ana oh.
Nindot no.
Oo. Nangadaan na gani ang payag. Nga pag anhin ako diri mao pay pagpanday. Gaya na nako kabalik ko eh. Ay, timalihan nga wala nagapil-apil og kuan. <laughs>
Na nabuhi na akong tanan ng mga kuan oh. Dire.
Unsa man ni?
Buwak kas ang kuan. Eh, dire. Itong ganas, itong batong okra.
Aw, ikaw may nagkuan?
Okay kami may pinakay primero dili amo lang gitanom og una kay aron mabuhi. Lain tan ang patay-patay.
Amo pay pagtanom ana.
Oo, kapag atong unang semana kay giatbang lagi ana. Ah, pwede ni sa butangan og hapit na kay dugay man ni mapatay.
Bitaw. Kanus-a day ang magkuan? Evaluate.
Puro man siguro 10 by 4. Butangan na lang jag bag-o.
Sa ato asa pa may kuanan ani? Ay dara.
Wala mo tubo ang kuan ni nang bit.
Origanum vulgare.
Lami kay nang labong ni sila oh.
Gani.
Nindot tan-aw ng labong. Ah, kani bisig mabuhi ra po ni siya karon pohon.